Samantala, pangungunahan ng Supreme Student Council ng Isabela State University Echague Campus ang isang student walkout kontra katiwalian sa darating na ika-26 ng Setyembre. Ipinakita naman ng Campus Executive Officer ng IS Echague na si Professor Artemio A. Martin ang kanyang suporta sa nais ng mga estudyante sa pamamagitan ng opisyal na pag-endorso sa nabanggit na aktibidad. Layunin ng student walkout na maipakita sa publiko ang mariing pagkondena ng mga estudyante sa mainit at talamak na isyu ng korupsyon sa bansa, lalo pat malaki ang epekto nito sa edukasyon at kinabukasan ng mga kabataan. Makakasama ng SSC Echague Campus sa aktibidad na ito ang iba pang registered organizations mula sa iba't ibang colleges sa unibersidad maging ang mga scholar ng bayan. Hinihikayat ang lahat ng dadalo na magsuot ng itim o puting damit, dalhin ang kanilang mga placard at iparinig ang boses ng kabataan sa mapayapang paraan.
iFM News.